Ayan guys, oh, uh, yung kabayo nila guys, uh, kinakargahan ng uling. So sako-sako. Ayan yung uh, isa sa mga negosyo ni tatay dito sa bundok. So naggawa ng charcoal sa kalsada. So tibay talaga ng kabayo guys. Oh. Biro mo ilang sako yan guys. Ito. Tapos yung dadaanan niya guys, oh, paahon. So matibay talaga yung kabayo sa mga haulingan. Tingnan niyo yung paa ng kabayo guys, ang liit. Pero matibay yan. Kahit mabaon pa yan sa putik hanggang tiyan nila, lalakad pa rin yan. Yan oh, guys, oh, tingnan nyo. Grabe yung kabayo. Saka marunong na rin yung kabayo na yan guys eh. Alam na niya kung saan siya dadaan, na hindi siya masabit. So ayan guys, isang balikan. Ilang sako. So pira din. Kaso lang ah, mabusisi. Ah, ito na yung produkto nila pagka matapos sa masindihan. Ha. Bilang ka lang ng mga ilang araw. Ah, kailangan din nakamonitor yan guys kasi magiging abo yan pag ah, hindi mo mamonitor yung ah, ginagawa mo. Ito yung mga sobra ng kuwan guys, ah, mga pangalan niyan is Hilaw. Ayan. So ito mga ilang araw to na bago natapos ni tatay. So ngayon, ah, dineliver na niya. Pitong sako yung last, pero umabot na ng fifty piraso to guys, at uh, two hundred per sacks. Grabe ang tibay talaga ng paa ng kabayo guys. Oh. Oh. Grabe. Laking tulong talaga guys pag nandito ka sa bundok. Yung mga ganyan na kabayo. At tag-init man at, tag, at saka tag-ulan, ayan, lalaban sila sa mga ganitong uh, dinadaanan kahit madulas. Ayan. So walong sako yan. Tingnan niyo yung paa ng mga kabayo guys. Ang liit. Pero ang tibay. So kailangan talian guys kasi malaglag. Katulad kanina nalaglag yung isa. So instead na pito yung karga, nagiging walo na ngayon.
Parang hindi yan timbang.
Pero last biyahe na niya ito guys. Kasi wala na nandun eh. Ubos na. Kayang kaya. Ayan.
Ito na yan.
Kaya talaga sabi, tama yung sabi tatay.
Ayun. Tingnan niyo yung kabayo guys. Oh. Ayan, nandun. Alam na niya kung saan siya uuwi. Tingnan niyo yung tainga ng kabayo guys. Uh, ganyan yung sign pag galit sila. Ayan eh, napagod na yun eh. Yan oh. Hindi na niya, parang tiniklop na yung tainga niya eh. Pinapawisan din yung likod oh. Buti di manipa yung kabayo na yan.
Siyempre, banatan ka talaga niyan, sipain ka niyan.
Oo. Pag maramdaman niya na sa likuran ka na, titirahin ka talaga.
Hindi yan pagkakilala. Mabasag yung itlog mo.
Guys, magpahinga muna yung kabayo. Kasi may ilang sako yung kuwan yan.
Hawak-hawak na ito.
Hinahauling.
Sa amin may team.
Ha? Nandun yung motor eh. Diyan sa may nakakaparada eh.
Babalik na kayo dito, Nay.
Mamaya pa yan.
So ayan guys, uh, paalam na tayo. Uh, mayroong niluto si madam ng kuwan dito, tinula na manok. So kakain tayo mamaya. So bye na.
Dito na kayo, kay kakain.